Oh, sarap.
Mm, sarap.
Yummy.
Fairness, masarap siya.
Gano'n po sa inyo, boss? Ay, oo nga pala naman. Eh, fifty. Jackie. P R. Wait! Marami dito. Teka lang, wala pa kayo ni Jacqueline eh.
Anong brand ng hotdog?
Sarap.
Chicken yan.
Anong brand niya?
Tender ano to? Tender.
This one, and this one, and this one, all, all this?
Yeah. I buy one.
Ayan o.
Yan na yung mga naniningil.
Dito mo na lagay yung amin.
Wait lang po. Ah. Dalawa pa po, di ba? Patuluin lang, ma'am. Ano po? Ah, mini corn dog.
Ah, mini
Corn dog po, corn dog tsaka cheese ball.
corn dog.
Ayan ba yan?
Hindi, tapusin mo yan yan. Hindi mag ano eh. Sunod na muna. Magkano sa hipon, te? twenty-five. Wala pa? Sasalang, ma'am.
Lahat, pati tindera yan.
Ganon.
Kasama.
Hindi ba pwedeng tindero? <laughs>
Hindi na ba pwede tindera?
Ayan tayo eh. Ayan tayo eh.
Ito po, ma'am, oh, pakuha na lang po.
Pero magkikijamming ako. Ito masarap, no?
Oo. Ito?
Hmm. Ah.
Ano ko? I ano, aba-vlog-vlog ko lang.
Oo. Mm, may puti.
Hello.
Ano lasa niya?
Mm.
First time mo kumain?
Actually, twice na.
Kasama ka rin?
Twice na, okay.
Kasama ka rin?
Okay, so...
Jojo! I ready King King!
Twice?
Ready Kinay?
Ano?
Mm.
Sarap? Ah, sarap daw.
Ang cute mo naman, ang cute mo kumain, di mo ba kinain lahat?
Suabe. Kita mo naman, umuusok.
Tinipid, tinipid,
Ang sarap nga.
Oh.
tinipid mo pa.
Sarap.
Umuusok, di mo masusub.
Wow, sarap.
Mm.
Masarap.
Yummy.
Fairness, masarap siya.
Sarap ba?
Oo, masarap siya.
Patikim nga ako kung masarap.
Ayan tayo.
Yummy, yummy. Tempura po. Ikaw, ang hilig mo talaga.
Sarap ng sauce. Masarap. Try nyo rito guys, ang sarap ng sauce nila. Tatlong klase. Ano yung mga sauce nyo?
Garlic mayo po, spicy, saka cheese po.
Saka cheese, lahat masarap. Yan. Tignan mo oh. Ang sarap nyo. Pwedeng ulam sa kanin. Ito hipon.